Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy TV. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Guys.
Hello! What's up, mga kaibigan?
Ay, ay, kain na.
Ayan, Bookchoy TV po. Yan, panibagong video, panibagong upload. Ano, red for today. Color for today is red. But ako, <laughs> maroon.
Oh, sa'yo.
Very wrong.
Very wrong ka talaga.
Meron po sa aming, ano, meron po kaming ganap dito. Bubuksan po ang M28, ang motor shop po ng aming boss. Yan, ang mami namin. Kaya mamaya guys, panoorin nyo kami kung anong magaganap.
Ano, pahaba ganyan? Pwede na.
Sa ngayon, magugupit po kami ng mga pang-giveaway.
Wow, ganda ng ballpen ko.
Kung gusto nyo,
Iba, ito na lang.
O, pahaba.
pumunta kayo rito guys. Pang-giveaway, ballpen, at saka
Hindi, pag ano. Pag ano.
Maron?
anything. Ano nga ba?
Ano na lang daw.
Mga ballpen na tapos yung ano tawag doon sa panlagay sa kamay?
Oo.
Kasi pag ganyan maganda.
Arm Arm cover talaga ang tawag doon.
Arm sleeve. Para sa pag nagmumotor, meron kang arm sleeve na pamimigay. So guys, panoorin nyo kami mamaya kasi kami po ang front of line.
Wow, bakit na naman?
<laughs> Frontliner. <laughs>
Ang dilim ng ano mo.
Ayan, ang ganda, di ba? Ang ganda ng picture.
Picture.
Okay. So guys, ako habang nagbibideo, sila po muna magugupit ng mga giveaway.
Pala si ano kasi bakit kailangan ng hook and knife? Naku, meron pala doon.
Ayan po ang pang-giveaway.
Nakakaloka yan si Hindi, oo nga, may gawa pa pala si ano, hindi pa tapos.
Ito po ang babaeng maganda.
No more, no more, no more.
Meron pa.
Pero huwag kayong mag-alala.
No more, no more, no more.
Siya po ay 18 lang. 18 years old lang.
Ay, grabe, nilapit masyado.
Yan, ito po.
18 talaga.
Ayan, 12 years old.
Ako po pinakabata.
Pinakabata. Ito po pang giveaway.
Yan, ang ganda.
Ito po si pang 24 years old.
Ako ang pinakabata.
Guys, pasyal kayo dito sa Tagapo, sa
24 years old ito. Ay, 16.
Pasyal kayo.
M28.
Ito po si Mami, 16 years old.
Ako ang pinakabata.
Never been touched, never been kissed.
Never been, but totally damaged.
But?
Ah, no, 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 no.
No, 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 no.
No, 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 no damage.
No damage.
Muna. Damage.
Ay.
<laughs> Then guys, stand by muna kayo dyan habang tayo gagawa ng pang-giveaway sa baba.
Mamaya, nandun na naman yan sa ano niya.
Ayan.
Lagay mo sa ano ha, sa
Busy-busy kami. Magandang araw mga kaibigan. Ayan, ako si Bookchoy TV. Ayan, may panibago tayong i-upload. Panibagong video guys. Panibagong buhay. Ayan guys, may bago po tayong may opening po ang ating bossing na si Sir Mike and Ma'am Lori. May bago po silang shop, ang M28 Motor Parts. Diyan po sa may malapit sa, along the highway lang po guys, malapit, malapit sa may Robinsons, Santa Rosa. Tabi kami, malapit lang kami sa 7-Eleven guys. Kaya guys, kung interesado kayo na bumili at magpagawa ng motor dyan sa shop na yan, pwede kayong pumunta. Kung taga Santa Rosa kayo, malapit lang po yan guys. Along the highway lang.
Ayan, bagong bukas lang. Marami pong freebies dyan. Maraming giveaways. Ayan, may mga staff. Nandiyan po yung mga staff namin. Kaya po naka-red kami. Meron pang mga guests. Ngayon, ayan, boss namin. Ayun, oh, ayan, ang naka-blue. Ang aming bossing sa si Ma'am Lori. Ayan. Sa Ate G, nasa likod ko. Shoutout sa'yo. Ayan, may nagpapagawa ng maagang motor. Ayan, guys. Ayan. Habang ako'y nagbibideo, sila po ay busy. Paano ay anong pinag-uusapan nila tungkol sa mga customer. Kaya kung sinong gusto nyo pumunta dyan, sinong gusto pumunta at alamin kung anong mga parts na kailangan nyo, available dyan guys. Huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Magandang klase ang mga parts dyan sa bagong bukas yan. Hello guys! Ayan, bagong, yan nga pala po ay guest namin. Hello baby! Ayan oh. Ayan, meron pa syempre. Isa pang guest namin. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello mga baby. Ayan. Mga chika babes. Ayan, mga staff namin, mga chika babes ko sa likod. Si Ma'am Maida, si Mama, at ang aming bossing, si Ma'am Lori. Shout out sa'yo, Ma'am. At syempre yung si bossing, ayan, si Ma'am Maida. Hello, shout out sa iyo. And Mami. Mami Medi and Joy. And Ma'am Alma. And Ate G. Yan, shout out. Saan si Ma'am Alma? Naka-shout out wala si Mama Alma. Saan kaya yun? Nawawala. Ayun ay baby girl. Si baby girl. Yan, yan. Ang aming guest. Ayan, si Sir Popo nasa likod ko. Syempre, yun si Bossing. Ang mga mekaniko namin, mga pogi, syempre, si Sir Myron. Ayan. Ayan, syempre, start na po ang mga, anong aming, ano, well, ang aming opening. Yan, may pa-picture. Syempre, na habang ako kayo nagbibideo, syempre may pakain si Bossing. Ayan, nag-ready sila sa pakain din. Hello, ma'am. Shoutout sa'yo, Ma'am Lori. Ayun, si Mama Alma, nakita ko na. Ayan, si baby girl. Hello, baby girl. Ayan, aming guest. Dalawa sila. Ang aming guest. Yan, nagbibigay daw ng flyers yung isa, kaya wala dyan. Pero nakita ko na yung aming guest na isa. Ayan, si Ma'am LB, shout out. Nawala agad si Ma'am LB. Ang bilis ng camera kasi ni Bokchoy.
Ito po yung mga parts ng motor shop na.
Ayan, tinuturo. Sino yung tinuturo? Yung mga parts nga pala po, ma'am siya. Ma'am, ano, nakita <laughs> ang bilis ko nawala naman sa camera si Ma'am Paz. Ayun, si Ma'am Paz pala yun. Ito po yung mga parts ng motor. Yan, kung available, kung may mga available kayo kung kailangan nyo, dyan, puntahan nyo lang po yan.
Ang aming, hindi pala amin, sa kanila palang shop, sa shop ni Ma'am, ay ni Sir Mike and Ma'am Lori. Ayan, tinuturo ni Bokchoy nga pala mga parts niyan. Yan si Ate G. Ikaw ba nagtitinda dyan, Ate G? Siya po magtitinda dyan. Yan, mga staff namin. Nila pala, lagi ng akin. Hindi naman akin. Ayan guys, yan. Ang liliit ng sulat. Di ko na nga mabasa. Ang liliit pa. Nga si Sir Popo yung kakulay kami, di ba? Wow, kakulay ko, nagturo. Magkakulay kami. <laughs> Walang puti sa kamay, walang puti sa balat. Magkapareho kami ng kutis. Pareho maitim. Ayan, oh, di ba? O yan, mga ano nga yung parts na to. Una, kadena. Uy, di ba? Magkakulay kami ni Sir Popo. Sir Popo, shoutout sa'yo. Hindi kita nakikita, pero kita pa lang, kamay pa lang, sapat na. Ikaw si Sir Popo. <laughs> Ayan, oh, di ba? Ayan, ang mga parts na yan. Ba, ewan ko dyan. Basta pumunta na lang kayo dyan, guys. Magtanong lang kayo kung anong parts ang kailangan nyo. Sasagutin kayo ni Sir Popo. Siya po kasi ang pinaka-head ng sa office na yan. Yan, siya, patanong-tanong na lang din pag may time. Yan, PM nyo lang ako kung gusto nyo magtanong. Yan, kung taga Santa Rosa, ay, Ma'am Maui. Yan, meron pang isa. Hello, shoutout sa'yo, Ma'am Maui. Hello, hello. Uy, talaga naman nagpa-heart-heart pa si Ma'am Maui. Ba, ala, iyan pa. Ano naman? Si Ma'am Maui, oh, napapakit pa eh. Shoutout sa mga yan, ah, si Sir Popo, ayun. Yan, meron pa palang ano, sa kabila. Sa likod ni Ma'am Maui, mga ano, tsaka yung isa, yung mga parts. Hindi ko alam yan eh. Bahala na kayo kung anong kailangan ninyo. Meron naman dyan mapagtatanong, bearings. Tandaan ko yan, tanda ko yan, guys. Tanda ko ang bearing, bearing o bearings? Bearing. Bahala ka dyan. O oil. Oil ng motor. Yan, di ba? Oil, oil yan. Oil. Oil. Ano kaya to, guys? Yan, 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 yan. Hindi ko alam yan eh. Ayan, yan, yan. Basta't meron pa sa ano, PS, ayun o, mga straw. Mga pang ano. Ayan o, di ba? Ayan o, bagong negosyo ng aming bossing. Ayan, yan guys, manood kayo ng vlog ko para makita nyo. Ayan, kung gusto nyo, kung nagugustuhan nyo ang vlog ko, ang interior. Kung magustuhan nyo pa ang vlog ko, like and share, comment lang. Kung gusto nyo na rin i-click ang bell, pwede na rin guys. Baka naman, gusto mo i-click para update kayo sa mga vlog ko dyan guys. O yan, salamat mga suporta nyo dyan. Ay, hindi talaga ako wala pa akong magagawa at ano, yun lang ang magagawa ko sa inyo pagpapasalamat. Ayan, ayan, ayan. Di, sprocket. <laughs> Sprocket pala yun guys. Balik na kasi pagkakalagay ni Sir Popo, pa sprocket. O diba, sprocket night? Ano yun?
Ano pa to? Cable. Ay, yung cable. Tanda ko na. Cable, cable, cable. Hindi ko alam saan yung kinakabit. Palibasa, hindi ko alam motor ng or mga parts na yan, guys. O, diba? Ayan, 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 ayan. Ayan, o, may mga gulong. Available din mga gulong. Siyempre naman, aray. Aray ko naman. Aray. Aray ko naman. Aray. Ayan. Mga gulong. Aray. Aray, aray. Ayan, o. Aray. Aba, sarap naman ng pagkain. Aray. Ang sarap, sarap. Aray. Wow naman. Ang sarap, sarap. Ay, pati ba naman yung parts? Ayun, may soft drinks din naman. Shoutout sa soft drinks. Alright, alright. Ayan, oh, guys. Ayan, tubig nila. M28, pati ng tubig namin ang tatak M28. <laughs> M28, guys. Ayan, guys. Mamaya kakain na. Bulaga. Oh, pagkain na tayo. Kain na tayo, guys. Yan. Tayo magla-lunch na. Siyempre naman, nakakagutom. Lunch na po kasi yan nung time na yun na nag-open sila ni Sir tsaka ni Ma'am para
Guys, lunch time!
ng masarap na tanghalian. Kaya sila ay nag-prepare para sa amin yan. Shoutout sa inyo, guys. Salamat, salamat sa inyo, guys, ha, sa panonood nyo. Huwag po nyo kalilimutan ang Bookchoy TV. Ay, malapit na magtapos dyan. Si Ma'am LB, shoutout sa inyo. Bakit ganun si Ma'am LB? Ayan. Lumabo ang picture ni Ma'am LB.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, padikit padsikit.